Sapatos?
Ha?
Wala ito sa sapatos.
Sapatos?
Oo.
Gusto mo ng sapatos?
Oo, puti.
Puti?
Oo.
Eh di, dumihin yung puti sapatos.
Kaya ito yung puti eh.
Ah, sige, maghahanap tayo ng sapatos. Sa mga kababayan, baka po kayo may extra sapatos dyan. Gusto ni KUYA Jay daw sapatos. Okay naman yung sapatos mo ah. Ah, sira na.
Opo.
Nako, sira na nga. At magandang araw po. Dito po natin bibilhan si KUYA Jay ng sapatos. Ano? Bilhan po natin si KUYA Jay pati medyas niya. Bilhan natin ng medyas. Ayan, thank you so much po sa ating butihing sponsor kay The Artist. Ayan. Ay, mga kababayan, may free na palang medyas. Thank you so much po. May free ng medyas. Ayan, KUYA Jay, may bago ka ng sapatos. Marami ka nang mabebentang walis palagay ko ngayon. <laughs>
Sa medyas po, black na lang.
Oo, black na lang para hindi rin dumihin. Kababayan, may pre pa, oh. May shoe wax pa. Ano kaya malinis kaya ni KUYA Jay ito? <laughs> Magkano yan, pre?
Bali, 1K po ito.
Oh, 1K, murang-mura. Ayan, oh, 1K. Thank you so much po sa butihing sponsor, ano, kay From The Artist. Matutuwa na si KUYA Jay nito. Jay, magandang tanghali.
Kaya, salamat po.
Ang ganda ng forma natin, ah. Ba't nagpapasalamat ka, ano? Ha?
Magandang tanghali.
Ha? Magandang tanghali.
Magandang hapon din po.
So mo, oh, oh. Oh, ito, oh. Medyas na lang muna sa'yo. Ha? Okay lang, medyas lang. Yung sapatos sa akin. Ha? Doon tayo sa lilom.
Pasok kayo din.
Dito kayo.
Upo ka dyan. At ako magsusuot sa'yo ng sapatos. Ah.
Kulay itim.
Kulay itim. Ah, tapos, oh,
Ayan, bibidyohan kayo.
Bagong sapatos. Oh.
Wow!
Salamat po.
Oh, Nike yan, oh. Ah, pwede pang basketball yan, oh. Pwede ka magtatakbo dyan sa court. Oh, ito, panlinis to. Oh, may shoes pa, oh. Tignan natin kung kasya sa'yo. Ako, eh, dumi na pala ng paa mo, eh.
Hindi ka
Hindi ka na, Wala ka kayo nail cutter.
Ay, hindi na.
Dapat may
Hindi ko naman kita mag-nail cutter.
Ha?
Yan ang nag-nail cutter.
Dapat hinihinukhan natin, KUYA Jay, sa isang araw, dalang kitang nail cutter, oh. Hihinukhan natin yung kambal-kambal mong paa.
Nang ako'y pumpa yan, ako na nail cutter.
Hindi naman nail cutter ng kanyang ina, wala nang mata.
Teka, teka, may gunting ako dito. Bawasan muna, baka sumabit sa medyas. Yung kuko mong nakalawit.
Oh.
Hindi na nakapag-nail cutter na.
Ana, guntingan muna natin. Ito.
Ako nga nag-nail cutter ay nagkasugat ko ba?
Dito.
Coba aja
Ah, tigas.
Naka.
Hindi, tinanggal lang natin yung ano nakalawit kasi baka sumabit yung medyas. Yung isa.
Ba, dapat pa hinukuhan niyang batang yan.
Oh, dapat hinihinukuhan natin, no? No?
Ay, hindi naman hinukuhan ng kanyang ina eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kompleto naman pala rin ang kuko eh.
Lima.
Kaya lang, kabitado.
Yeah, oh, pero kompleto, nakahiwalay din eh. Ah. At tingnan natin.
Mawala.
Susuot natin yung medyas, hindi na muna. Mamaya na. May bago kang sapatos. Daig mo pa ako. Ako wala pang sapatos.
Tinanggal ko. Saan ka pa? Bahala
Kasya kaya?
Magpa-vlog ka doon yan.
Kuya Jay, ayan, dito.
Ay, kasi yan. Lalo maganda yun. Lalo maganda pag talagyan ng medyas ay.
Kasya?
Apo.
Ah, kasya. Oh. Walang forma. Oh.
Wah, are naman, ligaw ni JJ.
Lalo pag may pwede naman ligaw. Oh.
Makakababa, ika na mo.
Oh, ganda. Naka-Nike.
Dan
Oh, bago yan.
Oo, lagi yung isusuot niyan. Sa piyesta, wala kang pampiesta. Pag kaya isusuot mo, isusuot.
Pampiesta mo na to.
isa muna.
Yung ano na lang, yung iyong mga bugi-bugi <laughs> diyan sa sapatos.
Oh, yung luma muna isuot mo. Ito, pampiesta mo na. Oh.
Oo.
Oh, mahirap pala isuot lang kay Kuya Jay ng paa. Tay, tay.
Tabingi.
Kasi nakatagilid, no?
Tumingin ka ng konti.
Eh, nakatabingi nga pala yung isa niyang paang yun.
Yung umupo ka ng tuwid.
Kaya dapat talaga mas malaki. Eh, pwede.
Wala ka sa loob ng kape.
Ha, may papel pa ba sa loob? Wala na. Mahirap lang suotan kasi nakatabi nga. Ibuka natin lahat yung tali.
Ay, ito aso pa.
Ha? Balik ko. Ayos yan. Yan yung kaloob sa atin ng Panginoon. Eh, akin nga, maliit din eh, oh. <laughs> Tanggapin natin kung ano yung kaloob sa atin ng Panginoon na.
Apo.
Basta importante, wala tayong inaapakang tao, tayo nagsisikap. Oh. Ah. Parang, ayun! Ayun, maluwag naman eh. Oh, ayun. Ayun. Tabingin lang ng konti pero maluwag.
Wala, bago sapatos JJ eh.
Ito.
Bago.
Ah,
May medyas pa yan.
ang sarap yan. Eh, pag walking-walking.
Ah, kahit mag-basketball yan, hindi madudulas.
Oy, ang iyong mga sapatos, puro mga palsipikan.
Oh. Pang basketball yan.
Ito na, oh.
Pampiesta na yan, ano, Jay?
Nga, oh, pampiesta. Oh, anong masasabi mo sa bagong sapatos mo?
Salamat po.
Oo. Yan. Maraming maraming salamat po kay From the Artist. Yan, siya po yung sponsor natin sa sapatos. Natandaan mo pa yan, si The Artist?
Opo.
Yun yung nagbigay sa'yo ng ano, dalawang sakong bigas tsaka 500 pesos. Binigay ko sa'yo nung isang linggo. O, yan din yung nagbili ng sapatos sa'yo. Oh. Masaya ka na niyan.
Opo.
Masaya, masaya si JJ.
Ah, ito si nanay. Ano, Nay, masasabi niyo, Nay? Talagang abot-abot yung blessing na dumarating kay KUYA Jay sa inyo.
Maraming maraming salamat.
Sabi ko, pray lang tayo. Gawa lang tayo ng gawa ng kabutihan sa kapwa natin. Oh, saan ba't malalampasan din natin kung ano man problema at pagsubok. Ano, Nay? Isipin nyo, oh, hindi na kayo namimigas ngayon kasi baka abutin sa inyo yung 2 buwan siguro yon. Abutin sa inyo yung 2 buwan yon? Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs> 50, hindi, 50 kilos kasi yun eh. Ah, ayan si tatay. Ay, yan si tatay, oh. Nako, may walis na naman si KUYA Jay. <laughs> Delikado na naman to. Ititinda mo na naman yan.
Kasi dito namin bili rin.
Ah, oh, wag mo na muna itinda. Nabibili na pala dito eh. Sariwa pa, oh.
Oo.
Oh, si tatay po. Yan po ang trabaho ni tatay. Yung mga manguha ng walis sa bundok. Si tatay ay 77 na, no?
8.
78.
78 na.
Atay, 2 taon na lang. Pwede na kayo makakuha ng 10,000 ah.
Oo nga.
Alam ko, 80 years. Meron nang makukuha ng 10,000 na.
Sabi nga.
Oh, si nanay, ilang taon na si nanay?
Ay, matanda ako sa diyan sa 10.
Ah, ay si tatay malapit na. Oh. Wala pa si tatay iniindang karamdaman talagang abot na ng ano, 100 years.
Nagja-jogging pa nga yun, papunta kay ano.
Ah. <laughs> Kaya nga. Ayan ah, yan po ang hanap buhay ni tatay dito. Manguha po ng kayasin. Tapos si KUYA Jay naman ang nagtitinda. Kasi ayaw pumayag na hindi siya ang magtitinda ng kinayas ng tatay niya. At magagalit ito pag hindi siya nakapagtinda. <laughs> Gusto niya kasi tumutulong siya sa kanyang magulang. O, kita nyo, kahit ganyan si KUYA Jay, hindi po siya pabigat sa kanyang magulang. Hindi problema ng magulang niya, no? Kaya maraming maraming salamat po do sa mga nagbibigay kay KUYA Jay. Sana po yung mga blessing na pinagkakalob nyo kay KUYA Jay ay siksik liglig po at umaapaw na ibalik po sa inyo ng Panginoon para mas marami pa po kayong matulungan, hindi lang po sa amin ni KUYA Jay, no? Yan. Ano, KUYA Jay, uwi na kami kahit umuulan.
Opo.
Hindi, patila-tila muna kami ng konti. O, lakas ng ulan, no? Dilim, oh.
Po.
Yan, si Lola, oh, si Lola dito. Ano si Lola?
Magkapatid po kami niyan.
Ah, kapatid kayo ni nanay. Ayan.
Hindi na makapaglakad ng malayo. kaya ako nang napunta.
Hindi na, eh. Kasakit na si nanay eh.
Wala nang mata.
Ayan po, maraming maraming salamat po.
Ganito na lang ang trabaho ko.
Dito sila. Ako, pag naulan na ganyan. Paano yung bahay nyo? Hindi ba tumutulo?
May natulo-tulo din po. Hindi naman
Mm.
Ayan, tulad ngayon tayo, naulan.
Naulan.
Oh, ayan oh. Yun yung bahay nila, nandun yung.
So, eh, maganda na.
Ah, may tarapal naman pala, bagong tarapal eh.
Ay, ito.
Naulan. Maraming maraming salamat po at naulan, no. Ito po, hanggang sa muli po.
Ay, naulan.
Bye-bye.